Good morning guys. Kumusta na po kayo lahat guys? Guys, nandito po tayo sa ano, sa paningan ng mga kwan, mga paners. Tignan natin itong butas na ito. Ayan guys. Ayan, butas yan. Ayan guys. Ayan mga kwan, mga kapawan, sabi nila kapaw. Kapaw-kapaw lang. Kinakapawan. Babaan natin, babain natin. Ayan guys. Tignan natin yung ano, yung butas na ito. Ayan guys. Ito pinapasok pa rin ito siguro. Tignan lang natin guys yung ano, yung butas na ito. Ayan guys, ayan. Mga dinaanan na ito ng kon, mga panners. Ayan, yung kon ito. Yung dati itong butas guys, yan. Ito, sinasampulan nila guys, ayan. Ayan, sinasampulan nila kung may laman. Sakaling may laman, diretso ang kon, diretso ang paghukay nila. Ayan guys. Ito guys, yan. Tinitignan-tignan nila yung itong linyada na ito, ayan. Yung puti na yan, ayan. Tinitignan-tignan nila yan. Pagka nasampulan nilang maganda, diretso ang hukay nila. Ayan guys, oh. Butas yan. Pero nag ano, nagsarado na. Nagsira na, nagsirado. Ayan guys. Ayan. Ayan yung ano, dating butas ito guys. Malalim yan guys, malalim. Ayan yung ano. Ayan yung pasukan nila. Pero wala na sigurong kan dito, pumapasok. Ayan. Yung dating minahan ito. Ayan. Pero ito sinasampul-sampulan pa rin. Ayan guys, ayan. Ito, ayan. Kita niyo yan. Ayan guys. Sinasampulan, sinasampulan nila. Kung may laman talaga. Ayan. Ayan guys, yan.
Ito. Ito guys, linyada yan. Yan. Kaya lang, mga kun pa. Sinasampulan lang nila to guys. Kung kung talaga. Uh, solid na may laman siya. Titirahin na nila yan. Ito tayo sa taas. Titignan natin yung mga kwan dito. Ito yung dating kwan ito. Dating kasing kwan ito. Mga dating hinukayan. Mga kwan dito. Ayan. Tingnan nyo naman, parang kinrasher na yung ano, bato. Saka mamaso. Ayan guys, may iniwan na kwan. Isang sako dito. Ayan. Galing sa kapaw. Akyat naman tayo. Ayan guys. Yan ang ngapaw dito guys. Ito guys oh. Sinako. Pino na yan guys. Ayan oh. Bakit kaya iniwan? Ayan. Mga iniwan dito dati guys. Yung mga dating panners dito. Ito yung dating paningan eh. Ayan. Kinakapaw-kapaw na nila. Ito pa guys oh, yung ano, yung diretso na buho na butas. Ito guys, kinakapawan nila guys para kuan. Ito yung mga tira. Yung mga tira ito na kuan, tira ng mga panners. Ayan. Ito yung butas guys na nagsarado. Ayan. Ayan. Ito guys oh. Sinusungkit-sungkit nila. Sinusungkit-sungkit nila yan. Ayan guys oh. Kasi kung may laman, ayun pa guys, ayan. Ayan guys oh. Sinusungkit-sungkit ng mga panners. Kasi pagka tinignan na may laman, kukunin talaga nila. Diretso. Ayan, daming butas dito sa dito, dito sa batong ito. Ayan.
Mga iniwan ng mga dating panners ito. Ito dito sa puno ng nyug. Ayan, kinukot, kina, kinakalkal nila para makakuha sila ng ginto. Ayan guys. Ayan. Mga iniwan dati dito. Iniwan na sinako. Ayan. Ito yung mga tinambak na kwan. Ayan guys. Pag kami nakita kasi sila na kwan na magandang laman, dinidiretso nila. Ayan guys. Ang dami, ang dami talaga. Hanggang doon sa baba ito. Yung uh, kwan na ito. Tignan natin dito. Ayan guys, ayan. Oh. Ang dami kasing gold dito sa ano. Daming gold dito sa Aroroy. Uy. Uy. May sili dito guys. Siling labuyo. Ayan. Siling labuyo. Ayan. Mapa, namamatay na. Ayan. Kukunin natin at lalagay natin mamaya sa ating ulam. Ayun pa isa. Hinog. Ay dalawang bunga. Siling labuyo. Ayan. Mm. Sarap. Masarap magsili. Ang daming kan dito. <coughs> Ayan guys. Sinusungkit-sungkit nila. Tignan natin yung mga kan dito, mga butas. Ayan guys, oh. Grabe mga kan dito. Mga paningan. Mga panners, mga kan dito talaga. Hanap buhay sila. Guys, ano ito sa inyo? Anong tawag sa inyo nito? Comment lang dyan sa comment section guys. Anong puno ito? Ayan. Ayan guys. Ayan. Ayan guys, oh. Halalapad ng kwan. Hindi naman anahaw ito. Iba man sa anahaw. Ang tawag sa inyo nito. Ayan. Dito. Mga daanan talaga. Ang dami. Daanan ng mga maghuhukay ng ginto.
Kaya ito magandang gawing walis ito guys. Yan. Magandang gawing walis. Mahaba. Sige po guys, maraming salamat sa inyong panonood guys. God bless po. Uh, mga kwan, mga butas ng uh, Paners dito sa Aroroy, Masbate. Yan. God bless, ingat.